Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-i-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. Si Mang Doming, forty years old, ay isang simpleng lalaki na nagtatrabaho sa isang pabrika sa Bulacan. Tahimik, responsable, at mapagmahal sa pamilya. Pero nitong mga buwan, napansin niyang parang may nagbabago sa kanyang katawan. Kapag magkasama sila ng kanyang asawa sa gabi, napapansin niyang mabilis siyang matapos, mahina ang ereksyon, at minsan ay nawawalan siya ng gana. Para sa kanya, bata pa siya para sa ganitong sitwasyon. Apat na po pa lang ako, hindi pa dapat ako tinatamaan ng ganito, bulong niya sa sarili. Ngunit dahil sa kakulangan ng pera, hindi niya kayang magpatingin sa doktor. Kaya gaya ng marami, naghahanap siya ng libreng paraan para maibalik ang dating sigla. Ang natuklasan ni Mang Doming, isang gabi, habang nag-iisa, napadpad siya sa YouTube. May video siyang napanood tungkol sa mga dahilan kung bakit humihina ang pagkalalaki. Habang pinapanood niya, isa-isang lumabas ang mga dahilan. Sobra sa alak, paninigarilyo araw-araw, kulang sa tulog, walang ehersisyo, stress at pagod, natahimik si Mang Doming.
Ako lahat yan ah.
Araw-araw kasi pagkatapos ng trabaho, dumidiretso siya sa kanto para uminom ng tatlo o apat na bote ng beer. At habang umiinom, sabay din ang sigarilyo, minsan isang kaha pa nga sa isang gabi. Ang desisyong magbago. Kinabukasan, tumingin siya sa salamin, maputla, pagod at parang walang gana.
Doon niya naisip, kung gusto kong bumalik sa dati, ako rin ang dapat kumilos.
Sinimulan niyang itigil ang alak at sigarilyo. Sa unang linggo, halos mabaliw siya, nanlalamig, naiirita, at parang may kulang sa araw niya. Pero tiniis niya. Naglakad-lakad tuwing umaga, uminom ng maraming tubig, at nagpalit ng diet, mas maraming gulay, prutas at isda. Pagkatapos ng dalawang buwan, unti-unti niyang naramdaman ang malaking pagbabago. Mas magaan ang katawan, mas maliwanag ang isip, at higit sa lahat, bumalik ang sigla ng kanyang pagkalaki. Ang pagbabalik ni Mang Doming, isang gabi, nagulat ang asawa niya.
Si Mang Doming na dati parang pagod at walang gana, ngayon ay masigla at malambing. Wala siyang ginamit na gamot, wala ring ininom na supplement, disiplina lang at pagbabago ng ugali. Matapos nilang magkasama, tahimik lang si Mang Doming habang nakayakap sa asawa. Hindi niya napigilang mapaluha. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pagbabalik ng kumpiyansa at pagkalalaki na akala niya ay tuluyan ng nawala. Kailan nagsisimula ang problema sa pagkalalaki? Kadalasan, ang mga lalaki ay nagsisimulang makaranas ng pagbabago sa kanilang sexual na kakayahan sa edad na forty pataas. Pero iba-iba ang bilis at tindi nito depende sa kalusugan, lifestyle at stress level ng bawat isa. Mga karaniwang pagbabago o problema. Mas madalang o mahina ang ereksyon dulot ng pagbaba ng testosterone o mahinang sirkulasyon ng dugo. Mas mabagal ang recovery matapos makipagtalik. Pagbabago sa libido, sex drive, maaring bumaba dahil sa stress, pagod o hormonal imbalance. Mas maikli o mahina ang stamina. E D, erectile dysfunction, karaniwang lumalabas sa edad forty-five to sixty-five, lalo na kung may kasamang sakit gaya ng high blood pressure, diabetes o mataas ang cholesterol. Mga salik na nagpapabilis ng problema, paninigarilyo at labis na alak, kakulangan sa ehersisyo, matinding stress o depresyon, pagpupuyat at kulang sa tulog, obesity at diabetes. Mga paraan para mapanatiling malusog ang lalaki, regular na ehersisyo at tamang pagkain, lalo na prutas, gulay at isda, iwas sa sobrang alak at yosi, pagsusuri ng testosterone level kung may pagbabago sa libido, konsulta sa doktor kung madalas hindi tumatayo o mabilis mawala ang ereksyon, dahil maaring senyales ito ng problema sa puso o sirkulasyon. Panghuling mensahe, ang pagkalalaki ay hindi nasusukat sa edad o sa lakas ng katawan lamang. Ito ay nasusukat sa disiplina, pagmamahal sa sarili, at kakayahang magbago. Si Mang Doming ay patunay na kapag pinili mong baguhin ang masamang nakasanayan, kaya mong ibalik ang sigla ng iyong katawan at ng iyong relasyon. Huwag matakot sa mga pagbabago, dahil minsan, iyan mismo ang daan para makabalik ka sa tunay mong lakas. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.